Iginagalang naman po natin yung pagdiriwang ng mga anibersaryo, no? Opo, wala ho naman problema yung misa, kung misa man yan, ilang pong mga pagkain, kung kinakailangan. Pero ano ba daw ho ang parang dapat niyong ipagdiwang gayong ang ibinibigay na serbisyo po ng PhilHealth ngayon sa mga miyembro ay hindi po namin pinagdiriwang. Bagkus ay ikinalulungkot namin ng mga miyembro po ng PhilHealth.
Well, um, iginagalang po natin yung uh, uh, mga sentimiento at yun din pong mga uh, karamdaman or nararamdaman ng, uh, ng pong gaya ng inyong binabanggit. Uh, but of course, alam din naman po natin na in the past thirty years po, ay meron din naman po mga achievements and accomplishments ang PhilHealth na maaari din po nating ipagdiwang at ipagmalaki, gaya nga po nitong mga uh, nahuli nating, uh, uh, nahuli nating uh, uh, pagpapalawak ng ating mga benepisyo.
Opo, yung pong pagpapalawak na yan, muli po, no, babalikan nga natin kasi uh, nagdagdag kayo ng premium, ano po, ha? Opo, and then, uh, opo, uh, at pagkatapos niyan, eh, nagbigay daw nga ho kayo ng contribution sa national government, kaya ito ho yung kinukuha nga ng eighty-nine billion.
Opo, opo.
Anyway, kasi paano po natin maipapaliwanag sa mga miyembro ng PhilHealth ang ganito pong gastusin, ano ho ang relevance nito sa inyo pong pagdiriwang na kinakailangan pa natin ng seven million para sa building display sa mga PhilHealth Regional Offices, pitong milyon. Special tokens for employees and giveaways, kasama po dyan ang mga payong sa seven point nine million. Meron din po kayong gala night ha, sa inyong uh, main office na four point four million at doon gala night ninyo sa mga probinsya, sa regional offices po ay thirteen million. Meron pa kayo sports meet na thirty-two million pesos. Sa gitna nga po ng, uh, ng kakulangan natin sa benepisyong ibinibigay sa mga miyembro sa ngayon, sir. Uh, paano ho natin ito maipapaliwanag na kinakailangan niyong gumasta ng pagkalalaking halaga sa ganito pong aktibidad na hindi naman po ganong kagandahan ang inyong imahe?
Well, gaya nga po ng nabanggit ko, uh, Manong Ted, yan po ay mga proposed activities at hindi pa po naaaprubahan. So siguro naman po ayan ay dadaan pa rin, of course, sa uh, evaluation, uh, especially kasama nga po yan sa ating sa C O B. And uh, hintayin po natin kung maaprubahan itong mga proposed activities na ito. Um, gaya nga po rin ng nabanggit ninyo, uh, this is a milestone year for PhilHealth Kasi thirtieth year na po natin ito, kung kaya't nagkakaroon po tayo ng mga proposed activities for that.
Mm.
Pero uh, gano'n na rin nga po, dahil sa mga pangyayari, I, uh, I'm pretty sure it will always, it will also be scaled down.
Opo, yes, yes, yes. Doc, ah, Doc, ah, ako po'y humihingi ng pangunawa. Ah, sorry po sa ating katanungan. Baka ho masakit pakinggan, pero yun din po naman po ang sentimiento ng ilang po mga miyembro.
Yes, sir. Yes po.
Opo, opo. Doktor, sino po ang nagpanukala nito? Ito hong listahan na ito. Sino po? Ito ba'y lupon? Sino hong mga nag-aral nito?
Well, there is a uh, anniversary committee po uh, na binuo para po uh, sa pagpaplano ng mga activities.